So ayan oh, mga kahamog oh, sobrang dilim naman, malakas pa naman yung hangin na yan oh. Sabi ko na nga ba eh, wala pang ano ah, alas onse pa lang yan. At madilim na naman ang kalangitan, medyo umambon-ambon na. Ayan. Diba? Oh. Grabe ang dilim niya no. Sigurado yan, maya-maya konti. Biglang buhos na naman ang ulan yan. Grabe talaga. Basa na naman yung mga gulay natin ito. Ayan, lalong-lalo na ito, nalulusaw pa naman ng gulay sa sobrang ano ng ulan. Pag nabasa ng ulan, nalulusaw yan. Ayan.
Mamaya nga, isang piraso tayo ba?
Oh, yan na, bumuhos na.
twenty-eight, twenty-five. Ay, nagdalawa pala.
Bumuhos na.
twenty-eight. twenty-eight.
Bumuhos na ang ulan. Putik na yan, oh.
Sabi ko nga kahapon, para para lang kasi yung twenty-nine linggo yan.
Hmm? So, ayan na mga kahamog. Yan na nga sinasabi ko. Biglang buhos talaga, oh. Why? Ah, grabe. Yan ang sobrang dilim kanina. Grabe, oh. Biglang buhos talaga ang lakas na ulan na to. Hmm, diba? Yan ang sinasabi ko. Pag umaga, maganda ang sikat ng araw. Pagdating ng tanghali, may kulog pa, oh. Kumikidlat pa. Ang buhos na. Ang lakas ng buhos ng ulan na to. Grabe, oh. So yun, mga kahamog, ingat po kayong lahat dahil sa sobrang lakas ng ulan na to. May kasama pa tong hangin, no? Ingat po, pakishare po ang video na to para malaman no ng mga nasa trabaho. Ayan. At pakisubscribe na rin po. Maraming salamat and God bless po. Ingat po tayong lahat dahil sa malakas na ulan. Thank you po.